Alam nyo ba kung paano paramihin ang bunga ng pipino? Hello mga ka-agri! Ngayon ibabahagi ko po sa inyo yung 6 simple tips na ginagawa ko. Coming up! Tip number 1 ay nutrients. Mayroon pong pangangailangan na nutrient itong mga tanim nating pipino para tuloy-tuloy yung kanyang pagbubunga. Sa tatlong macronutrients, yung NPK, pagdating po niya ng flowering stage, yung namumulaklak at nagbubunga na siya, mas kailangan niya po ng mataas sa potassium para dumami yung bulaklak at dumami yung kanyang bunga. So ano ba yung mga fertilizer na mataas po sa potassium? Kung kayo ay gumagamit ng chemical fertilizer, pwede kayo mag-apply ng complete fertilizer, pero yung percentage po ng potassium sa complete ay 14% lang. Kung gusto niyo ng mas mataas, pwede kayo mag-apply ng potassium 0060. Pero kung kayo ay nag-organic tulad ko at gusto rin makatipid ng abono, ang pwede natin i-apply na mayaman sa potassium ay yung banana peel tea. Isang klase po ng tea na gawa po sa mga balat ng saging. Binababad po yon, tapos after 3 days, pinangdidilig na. Pwede rin tayo mag-apply ng fermented fruit juice. Yan naman po yung gawa sa mga ferment na prutas. Mataas din po yan sa potassium. Or yung ating swamp fertilizer, yung pinagbabaran ng balat ng gulay, balat ng prutas, tapos yung halo-halo na mga organic materials. Yan po yung pwede natin i-apply dito sa tanim nating pipino. Tip number 2 ay yung trellis o yung paggapangan ng pipino. Marami pong design ng trellis. Merong vertical lang, yung pataas. Meron din po yung A-frame, yung A-type, parang dalawang magkasalubong. Meron din pong tulad nito, may balag sa ibabaw. So, yun po yung ginawa ko dito sa aking garden na paggapangan. Meron pong gumagapang sa taas tulad dito. Meron din pong vertical lang tulad naman dito sa center aisle natin. Yung A-frame ganito. Minsan gawa siya sa buho. Pero itong ginawa ko dito sa aking garden, yung patungan ng manok. Yan, nilagyan ko lang siya ng nylon. Ang ginagamit kong nylon pala ay size 100 to 120 kasi medyo malalaki siya. Maganda siyang gamitin pang trellis, mas matibay. Ang tinanim ko naman po dito, pakwan. So papakita ko na sa inyo in the future kung paano magtanim ng pakwan at paano natin aalagaan yung bunga. Dito po sa vertical, mahaba po kasi itong pipino eh. Pagdating niya dito sa taas, ang mangyayari niyan, maglalaylay na lang yung mga dulo ng pipino. Tulad dito sa tanim natin. So medyo masukal, talagang kailangan natin isa-isahin yung mga ilalim ng dahon para makita natin yung mga bunga. Dito naman sa May paggapangan sa ibabaw, medyo madali siyang makita kasi nakabitin po yung mga bunga. So mas madali natin mapapansin kung may pipitasin na tayong mga bunga ng pipino. Kung yung balag nyo naman po ay yung A-frame, mas madali din kasi nga nakabitin din po yung mga bunga dito sa gitna ng inyong frame. So paano ba nakakatulong itong trellis? So dahil malayo siya sa lupa, hindi nasisira. Tapos maganda yung flow ng hangin, kaya marami po yung bunga ng tanim natin pipino. Actually itong pipino, hindi na siya kailangan ng trellis. Pwede natin siyang pagkapangin sa lupa, parang sa kalabasa. Ang problema lang po doon, pag malapit kasi siya sa lupa, na madali siyang kapitan ng mga sakit, no? Nagkakaroon po ng mga fungus yung mga dahon, lalo na po yung mga bunga pwedeng masira dahil sa mga soil-borne pathogens. So mas maganda naka-trellis yung ating mga pipino. May dalawa pong klase ng pipino. Isang pickling variety, yung maliliit, yan po yung ginagawang pickles. Yung isa naman yung slicing variety, yung ginagawang salad. So itong tanim ko ay slicing variety. So ito po yung variety na mas hinahanap ng mga mamimili, yung kulay light green, yan. Compare dun sa dark green. Yan po yung isang sinabi ng farmer na na-meet natin. Mas prefer daw po ng mga mamimili yung ganitong klaseng kulay ng pipino. Tip number 3 ay manual pollination. So ito po ginagawa itong pag-hand or manual pollination natin para mas mataas po yung success rate na mabuo yung mga bunga. So meron po akong ipapakita dito sa inyo na bunga na hindi nabuo. Tulad po dito, ayan o, pag napansin nyo po yung mga tanim nyong pipino or kahit po sa ampalaya or sa kalabasa na bigla na lang nag-stop yung kanyang paglaki tapos nanilaw, ang naging problema po dyan, hindi siya na-pollinate. Hindi po nahalo yung pollen galing dito sa lalaking bulaklak, which is yung walang bunga, papunta po dito sa bulaklak na may bunga. So ito po yung kanyang bulaklak, ito yung kanyang bunga. So hindi nalipat kaya hindi po nabuo. So ang gagawin po natin sa manual pollination, every morning hanggang alas 10 po ng umaga, para fertile pa po yung mga bulaklak, kukuha kayo ng lalaking bulaklak tapos ipapahid natin sa babaeng bulaklak. Ayan, para mahalo yung pollen. So ginagawa ko po yan hanggang sa hindi pa po naaalis itong bulaklak sa bunga. So pagka natanggal na, hinahayaan ko na po yan kasi mabubuo na yung mga pipino. Tanong, paano naman pagka malaparan yung tanim natin pipino? Mas mahirap pong mag-manual pollinate dahil madami, mainit, tapos matrabaho. So pwede natin dyan gawin, pararamihin natin yung mga beneficial insects. Yan po yung mga pollinators sa ating garden. So pwede tayong gumawa ng Natural insect attractant. Ito, pwede kayong maglagay ng mga bulaklak para magtawag siya ng mga beneficial insects na magpo-pollinate ng mga bunga. Alam ko may nabibili po na pang-spray para ma-pollinate yung mga bunga na kakabili po nun sa mga agri-supply. Yun naman po ginagamit kapag kayong tanim nyong pipino or yung mga crops nyo nagbubunga ay nasa loob ng greenhouse kasi hindi makapasok yung mga beneficial insects, yung mga pollinators. So ginagawa po nun, may intervention ng tao, nag-i-spray siya ng chemical para mabuo yung mga bunga. Tip number 4 ay pruning. So kailangan po natin mag-prune, alisin natin yung mga dahon sa lower part para po hindi siya kapitan ng mga fungus. Kasi yan po yung madaling kapitan ng mga sakit. So kapag kumalat kasi yung sakit, pwedeng maapektuhan yung buong tanim natin. So iingatan natin siya para hindi masira yung tanim natin at tuloy-tuloy yung kanyang pagbubunga. So nakakatulong po yan para ma-improve yung airflow, mabilis matuyo yung surface at hindi siya pamahayan ng mga fungus. Then maliban dyan, aalisin din natin yung mga suckers na tumutubo, lalo na po dito sa lower part. Yan o, tulad nito. Yan. Tapos dito sa taas, kung may makita kayo mga side shoots or sanga na payat, tapos wala namang bunga, tulad po nito. So ito po ay side shoots. Ito yung kanyang main stem. Kung susundan natin, ito siya galing sa baba, paakyat. Ayan o. Tapos dito may tumubo. Ayan. Wala naman siyang bunga, tapos maikli pa lang din at medyo maliit. So pwede natin yan alisin para yung nutrients pumapunta doon sa mga bunga. Ito. Ayan. Lalo na po yung bandang lower part na suckers or side shoots. Pero dito sa taas, hahayaan na po natin para bumaba na lang yung mga sanga dito sa taas ng ating trellis. So, kasi ito ay vertical trellis lang. Tip number 5 ay watering. So ginagamit ko pong pandilig itong swamp fertilizer. So araw-araw ko po siyang ginagamit. Ayan, nakakabawas din po ito ng mabahong amoy pagka lagi natin siyang nagagamit. So yan po, may makikita kayong mga bubbles, yan po yung mga microbial activities. Ibig sabihin may mga living organisms dyan sa ating swamp fertilizer at mga na-extract din na nutrients. So didiligan natin ito para mabilis pong lumaki yung mga bunga. So yan po yung isa sa hindi natin pwedeng i-skip sa tanim natin pipino kasi nga mabilis pong lumaki yung mga bunga. So kapag kakulang siya sa tubig, matagal lumaki, tapos may epekto po ito sa lasa. Pumapait yung lasa ng pipino pag kulang siya sa tubig.
So nasubukan ko po yan nakaraan. 3 araw siyang hindi nadiligan dahil nasa field po tayo. Sobrang pait nung bunga, ang pakla pa. Talagang hindi mo makain. So yan po yung isang problema sa pipino. Then para ma-maintain natin yung moisture, pwede tayong maglagay ng mulch. So para pag nagdidilig tayo, hindi basta-basta mag-evaporate yung tubig dyan sa lupa. So ngayong panahon na to, sobrang init. Kaya 2 beses po ako nagdidilig. Isa sa umaga, tapos isa sa hapon. Tip number 6, ito yung isa sa pinakamahalaga, yung palagiang pag-harvest. So kung gusto nyo po ng tuloy-tuloy na pagbubunga ng pipino, lagi po kayo mag-harvest. Wag na wag po natin pahihinugan yung ating tanim. Kasi pag nag-matured yung seeds dyan, naging malalaki na yung buto. Babagal na po yung kanyang pagbubunga kasi na-serve niya na yung purpose, nag-produce na siya ng seeds na magpapatuloy ng kanyang susunod na generation. Kung pang bahay lang naman, pwede niyo siyang palakihin lang ng konti tapos i-harvest nyo na. So para wala siyang mga buto sa loob. So mas maganda siyang gawing pickles, mas maganda rin siyang gawing salad. So sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!